Hello po mga kapatid, nandito po tayo sa port ng isang shipping lines. Tatawid po tayo mula rito sa island. Kaso walang biyahe daw ngayon. Tayo pupunta doon sa kabilang bukas pa raw ang biyahe dito. Pupunta tayo doon sa kabilang area kung saan meron daw biyahe ngayon yung isang shipping lines doon. Sa fast craft naman kasi, pang tao lang kasi yun, eh, kasama natin ngayon si Domkaw. Kaya dapat sa barko talaga. Pero bago po ang lahat, isang matinding bagsak muna dyan. So ito po ngayon, nakasakay na po tayo sa isang barko dito, patawid po doon sa mainland.
At yan po yung island kung saan tayo nanggaling.
Magkukwentuhan po tayo tungkol po sa gaganaping Rally for Peace ng pangungunahan po ng Iglesia ni Cristo. Maya-maya lang po pagka nasa highway na po ako para po dire-diretso yung usapan natin. At bababa po muna ako.
Nice!
Pinagpaparkingan ng mga sasakyan. Kasi yung motor ko is, si Dumkaw is nandun sa pinakauna. Kasi pinakahuli akong pinapasok, so ako ngayon ang unang lalabas. <clears throat> Tabi-tabi muna. Excuse me. Mauna ako. Mauna ako kasi si aking si Dumkaw is nandun sa pinakauna. At maharangan ko yung mga sasakyan nyo. Yun. Ayun si Dumkaw. Yun. Yun, nakababa na yung andamyo. So, kailangan na natin maghanda. Kailangan ibigay natin yung ating gate pass. Ayan po. Ito. Kasi hindi tayo palalabasin hanggat hindi natin maibigay yung ating gate pass. Actually, hindi naman gate pass, parang boarding pass yata ang tawag dito. Oo. Eh, wala, yun lang naisip ko, gate pass eh. Yun, at magantay-antay lang muna tayo. Aayusin pa yung pagdadaanan ng mga sasakyan. Tulad ng sinabi ko, ay pag-uusapan natin yung mamaya yung gaganaping Rally for Peace ng pangungunahan ng Iglesia ni Cristo.
Maulan, medyo maambon kaya basang-basa si Dumkaw. Kasi habang tumatawid kami, habang naglalayag yung barko, eh umulan ng malakas. Eh nasa bandang open area nakapark si Domkaw kaya ayun, naligo siya ng ulan. Dahan-dahan kasi medyo madulas. Ngayon, dito na tayo sa port. Nakalabas na tayo dun sa barko, sa barge. Tingnan ko muna tong ano, aayusin ko muna tong kargada ko. Kasi baka mamaya biglang may mahulog. Tanggal yung pagka... At saka yung gloves ko hindi ko pa nasusuot. Yun. Yun, okay din naman. Nakatali naman lahat. Kailangan i-secure lang natin itong mga sobra-sobrang ano, belt. Kasi baka ito pa maging dahilan na ano, sasabit tayo. Madilim ang paligid, makulimlim. At siguradong mapapasabak tayo sa matinding ulan ngayon sa biyahe natin. Makikita nyo rito sa bandang kanan ko, yan yung pinanggalingan kong barko. I mean, yung sinakyan kong barko. Okay. Ready to go. Saan kaya ang palabas dito? Saan kaya ang gate?
Asa pagawas?
Tanong ko nga. Saan ang palabas? Ah, doon. Ah, okay. Thank you. Salamat. Doon nga pala sa kabila. Meron din gate dito sa may kaliwa ko. Kaso lang eh, yun ay papasok. So, doon tayo itinuro sa dulo. Ayun. Nakita ko na yung gate. Na ingat-ingat kasi ang laki naman itong truck na nasa harapan natin. Di ko malaman kung saan pupunta to. Kailangan lusutan muna natin. Palabas na tayo. Nakalabas na tayo ng port area. At for the final inspection, kailangan natin inspectionin muna ulit itong kargada natin. Kasi tuloy-tuloy na yung takbo natin. At saka ako nakasuot ng gloves, kaya susuot ko muna yung aking gloves. Kasi sa nakikita nyo, ayan oh, makulimlim yung langit. At siguradong masasagupa natin yung malakas na ulan. At ito, eh, gusto ko lang din gusto ko din lang maranasan o ma-experience yung nagmumotor ako na kasama ko si Dumkaw na umuulan. Kasi para mahirap masubukan din natin tong
Ang aking riding gear na waterproof.
Waterproof nakalagay nung in-order ko ito eh. So masubukan ko ngayon. At kahit medyo umulan, basta huwag lang sigurong malakas na ulan, na malakas na malakas na may kasamang malakas na hangin, eh uobra to. Kasi yun ang nakikita ko sa YouTube na mga sinusuot ng mga nagmumotor. At saka bago din ako, ang dami ko ring tiningnan ng mga iba-ibang klase ng mga riding gears. Merong iba na pang-forma lang at hindi siya waterproof. May mga leather, eh, maganda eh, meron naman na akong leather jacket. So ito, ngayon masubukan ko to. Actually sa Shopee ko binili to, in order I mean. At kung magkano man to ay hindi ko na sasabihin.
Nice.
Eh, marunong naman yata kayong mag-check sa Shopee at saka sa Temu. So tingnan nyo na lang.
Okay.
Pero sa tingin ko parang magandang klase talaga to. Kasi fit na fit siya sa katawan ko. Tamang-tama yung pagkaka-order ko. Sukat na sukat.
Actually, ang gusto ko maging topic natin ngayon is tungkol dun sa gaganaping Rally for Peace na pangungunahan po ng Iglesia ni Cristo. Meron po kasing mga gumagawa at naglalabas ng mga fake news na kesyo ito daw pong rally na magaganap ngayong 13 ng Enero ay para daw po sa suporta para po sa ating Vice Presidente. Meron din po nagsasabi na ito rin po ay para din po sa suporta natin sa ating Presidente, na yan naman po ay wala pong katotohanan. Well, unang-una, ang Iglesia ni Cristo ay palaging lumalagay sa kung ano ang tama sa lahat ng bagay at pagkakataon. Sa loob po ng Iglesia ni Cristo, pinagbabawal po ang pagkakampi-kampi na maging kalimitan ay maging sanhi ng pagkakawatak-watak. At kahit man sa anong organisasyon at kahit na sa mga ibang kumpanya at sa lahat, yun talaga ang magiging sanhi ng pagkakawatak-watak ay yung pagkakampi-kampi. Kampi ka rito sa pula, kampi ka dun sa puti, ganun talaga yon. Ang pag-iibig ng magkakapatid sa pananampalataya ay talagang pinapatupad at pinapairal sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sa mga hindi po nakakaalam, sa loob po ng Iglesia ni Cristo, kapag ka merong mga gusot o mga samaan na loob, ay ito po ay ginagawa na agad na paraan Pinapatawag kung sino man yung nagkaroon ng tampuhan o nagkasala doon sa kapatid sa pananampalataya, maging yung kapatid, both side, pinapatawag po yun at tinatanong ko anong naging dahilan, bakit sila nagkatampuhan o nag-aaway. At yun naman po ay pinapayuhan sila at pinagbabati. Ngayon, sa proseso po ng pagbabati o pag-aayos ng sa kapatiran po is binabatay po talaga yan sa lahat. Lahat binabatay po sa Biblia. Kaya pinaparinig sa kanila kung ano yung dapat gawin, binabasa kaagad sa Biblia kung ano yung bakit hindi kailangang mag-aaway-away o magkakatampuhan ang magkakapatid. Pagbibigayan, pag-iibigan, yun po ang talagang pinapatupad sa loob ng Iglesia ni Cristo. At tungkol din po doon sa pinapakalat ng mga ibang let's say vloggers or ewan ko kung talagang yun po ba ay galing sa kanilang sariling pag-iisip o puso o sila ay nautusan lang po. Meron pong nagsasabi na ito daw po gaganaping rally ng Iglesia ni Cristo ay binayaran daw po ito para daw po gawin, para daw po sa pabor ng isang politiko. Well, ang Iglesia ni Cristo ay kailanman ay hindi po tumatanggap ng anumang pabor na ino-offer ng isang politiko. Hindi rin po nanghihingi ng tulong ang Iglesia ni Cristo sa isang government official, lalong-lalo na sa pera. Bagkus ang Iglesia ni Cristo ay tumutulong pa sa kung sino ang politiko na lumalapit pagdating po ng halalan. Pero sa kasawiang palad, hindi lahat ng mga politiko ay mapagkakaisahang iboto. At meron pong dahilan po yan. At kung ano man po yung mga dahilan, eh, i-discuss na lang po natin siguro sa mga susunod pa nating upload. Ang main topic natin ngayon ay ito po ay yung tungkol sa gaganaping Rally for Peace. Sa mga nagpapalabas po ng mga balita na hindi po maganda at hindi po nakakabuti sa ating bansa at sa gagawing rally, ay sana po ay mag-observe na lang po kayo <clears throat> at huwag na pong gagawa ng anumang ikagugulo sa gaganaping rally. Dahil ito naman po ay para po sa lahat at hindi para sa isang tao lamang. At tinitiyak ko rin po na kung ano man po ang kahihinatnan o magiging resulta ng sa gaganaping rally na ito, ay tayo pong lahat ay makikinabang. Sino ba naman ang ayaw ng kapayapaan? Sino ba naman ang ayaw ng maging matiwasay ang ating gobyerno, ang bansang Pilipinas, at lalong-lalo na tahimik at masaya ang ating pamumuhay? Dahil sa mapaglalaanan na ng panahon ng ating mga mambabatas ang kabuhayan nating mga mamayan instead bangayan, di ba? So sa lahat ng kapatid ng Iglesia ni Cristo at sa mga hindi po kaanib na nagnanais po ng kapayapaan sa ating bansa at gusto pong sumabay sa o sumama sa gaganaping Rally for Peace na pangungunahan po ng Iglesia ni Cristo, ay welcome po ang lahat. Ngunit ang paalala lang po ay huwag na po kayong magdadala ng anumang banner or mga placard. Wala pong magbibitbit nun. At wala pong magsisigaw ng Duterte or PBBM, wala po nun. Dahil yung gaganaping rally naman po ay para po sa kapayapaan at pagkakaisa na rin po. So sa mga sumusuporta, maraming salamat sa inyo. Naway sa pamamagitan po ng Rally for Peace na ito ay mapukaw natin ang puso at damdamin ng mga kinauukulan na tayo ay dapat magkaisa. Sana po ay marinig at mapag-isip ng lahat ng politiko dito sa ating bansa na ang dapat po na maging prioridad ay ang kinabukasan ng ating mga anak, ating mga apo, at sa mga susunod pang mga henerasyon. At hindi po tanging ang iniisip ay ang yung sa ngayon lamang at ang sariling interest at kapakinabangan. Meron din po kasi nagpapakalat na meron daw nagpaplano o nagbabalak na bayaran o suhulan ng Iglesia ni Cristo para po wag nang ituloy ang gaganaping Rally for Peace. Well, good luck na lang sa inyo. Kasi po, sa totoo lang po, talagang ang Iglesia ni Cristo, pinagbabawal po ang pagtanggap ng mga suhol, lalong-lalo na galing sa politiko tuwing halalan. Kasi po, lingid po sa mga kaalaman ng mga karamihan, ay meron din pong mga politiko na lumalapit sa distrito ng Iglesia ni Cristo At nag-o-offer ng medyo malalaking halaga. Pero ito po ay mahigpit na ipinagbabawal na huwag tanggapin dahil ito po ay talagang ipinagbilin mula pa noon na dapat walang tatanggapin ang isang Iglesia ni Cristo na pabor galing lalo na galing sa individual or lalo na galing sa politiko na gagawing pabor para lang siya ay mapili na iboto ng Iglesia ni Cristo. Tulad na sinabi ko kanina, ang Iglesia ni Cristo ay bagkus ay ito ay tumutulong kahit sa hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo. Subukan niya pong i-review sa o i-Google or sa YouTube yung mga sakuna na nangyayari sa ating bansa, kahit sa ibang bansa. Ang Iglesia ni Cristo ay hindi pabigat sa ating gobyerno. Bagkus ay ito ay tumutulong. At lahat tumutulong. Makikita nyo yung mga malalaking truck, sasakyan na ginagamit para sa relief goods, para sa mga halimbawa may mga sakuna o kalamidad na nangyayari sa ating bansa. Kung may nakikita kayong may nakalagay doon na lingap para sa mamamayan, yun ang ginagawa pong programa ng Iglesia ni Cristo. Yan po ay galing po sa lahat ng miyembro o kaanib sa Iglesia ni Cristo para po sa lahat. Hindi lang po yan para sa kaanib o pagtulong sa kaanib ng Iglesia ni Cristo na nasalanta o na biktima ng kalamidad, kundi kahit sa hindi po kaanib, binibigyan po yan. Opo, ganun po ang Iglesia ni Cristo. Hindi po pabigat ang Iglesia ni Cristo sa ating gobyerno. Bagkus ito po ay tumutulong. Kaya po maling-mali sila sa sinasabi nilang nagpapabayad ang Iglesia ni Cristo. Well, sana po ay tama kayo sa inyong mga sinasabi. At kung may mapapatunayan man kayo, well, ilabas nyo. Tingnan nyo. Tingnan natin kung talagang totoo o totoo ba yung pinapalabas niyo. At kung kayo naman po ay nagpapalabas lang talaga ng mga balita na para lang sa ikakasama ng samahan ng Iglesia ni Cristo, well, babalik at babalik din sa inyo yan. Hindi man sa ngayon, but in the future, tandaan nyo yan.
Kaya ang tanging panawagan lamang po ng tagapamahala po ng Iglesia ni Cristo ay
Gawin nating mapayapa ang gaganaping Rally for Peace na ito. At iwasan po natin na magkaroon po tayo ng problema dahil po sa hindi pagsunod sa alituntunin na pinapatupad po ng Iglesia ni Cristo sa gaganaping pagrarally at ng gobyerno na rin para po sa magiging mapayapa at maiwasan ang kaguluhan na ito naman po ay itinagubilin sa lahat ng kaanib na Iglesia ni Cristo. Kaya po, ang lahat ng mga sasama o sasali sa rally pong ito ay sundin din po natin ang alituntunin na pinapatupad po ng Iglesia ni Cristo. At ito naman po ay para po sa kapayapaan at hindi po ito para sa kaguluhan. Para po ito sa pagkakaisa ng lahat na hindi lang kaanib ng Iglesia ni Cristo, kundi para po sa ating bansa. At para maiwasan na lang po natin yung pagkawatak-watak o pagkakampi-kampi at pagkabahabahagi sa lahat ng politiko ng ating bansa, local man or national. Sana po ay magising na po kayo na dapat ang priority natin is yung kapayapaan, kinabukasan ng ating bansa at sa ating kabataan, at huwag po yung sariling kapakanan o sariling interest. Kasi po, dapat lang po kayong magsilbi sa taong bayan kasi po kayo ay binoto. Hindi po kayo ang amo, kundi ang dapat ang inyong maging amo ay ang mamamayan na bumoto po sa inyo. Mga mamamayan po ang nagbigay sa inyo ng kapangyarihan. Pinaupo po kayo dyan upang kayo po ang magsilbing boses ng taong bayan at sa inyo po nakasalalay or isinalalay ng taong bayan ang paggawa ng batas na nakakatulong or nakakabuti sa taong bayan at sa ating bansa. Hindi po sa pansarili ninyong kapakanan. Yan po sana ang isipin ninyo. Kalimitan po kasi sa mga politiko, kapag ka tuwing halalan, nakikisuyo, nakikiusap sa taong bayan at nangangako na kapag ka sila ang ibinoto ay paglilingkuran nila ang taong bayan. Check ko muna ulit itong kargada ko. Kailangan nating tingnan kasi baka mamaya mayroong nabaklas na tali o goma. Bigla na lang mahulog na hindi natin namamalayan.
Okay, tara, let's. Ay, nako. Muntik pa akong madulas. Bigat pa naman ito si Dumkaw ko. So, yun nga. Pagka naman na yung mga politician na yan ay nanalo na, well, good luck kung makikita mo pa sila o makakausap mo pa sila. Bibihira lang at iilang politiko lang ang talagang naninilbihan ng tapat sa taong bayan. Kilala naman natin yung sino-sino yung mga yan. Kilala natin kung sino yung naninilbihan talaga ng tapat. At hindi pinapairal yung pagkapolitiko nila. Talagang naninilbihan. As in, naninilbihan talaga. Servants talaga ng taong bayan. Kaya lang, di ko na pwedeng banggitin dito. Alam naman natin lahat yan. Naging seryoso ako rito sa naging topic natin kasi nga hindi naman basta-basta itong naging topic natin na yung sa gaganaping Rally for Peace. Kaya kita-kits na lang po tayo doon dahil tayo po ay atin kung saan yung pinakamalapit na pagdadausan o rally na pangungunahan po ng Iglesia ni Cristo. At uulitin ko, ang maging buod po ng rally na ito ay para po sa kapayapaan at hindi po para sa kaguluhan. Pagkakaisa at hindi po pagkakababahagi at hindi po pagkakampi-kampi. So ito po sana ay maging batayan o gabay ng mga politiko natin na sa pamumuno nila sa ating bansa. Medyo malayo-layo yung biyahe natin ngayon at iyan, umuulan na po. At siguro ay hanggang dito na lamang po muna itong magiging video ko. At kita-kits na lang tayo dun sa magiging rally. So hanggang sa muli mga kapatid, tatapusin ko muna rito kasi itatago ko po itong aking camera or itong aking cellphone. Kung napapansin nyo, wala po akong nilagay na phone sa harapan. Na tuwing nagre-record po ako is I always have a separate camera para po makikita nyo ako na habang nakikipagkwentuhan po ako sa inyo. So hanggang dito na lang po tayo kasi pabugso-bugso yung ulan. Maya-maya nawawala at meron ding parte na malakas. Kaya nababasa na itong camera ng phone ko kaya ay baka masira naman to. So hanggang dito na lamang po at hanggang sa muli. Maraming salamat po mga kapatid.